Yeah, ito po yung harvest natin kay Utol. Oh. Sisibol pa naman po yan. Yeah, ito po, nakaapat na ano po. Apat na, 1, 2, 3, 4. Oo. At ipipisa na po ulit din eh. Fresh na fresh ang ating flower. Busy po tayo ngayon dito ay oh. Yeah. Marami pa po tayo harvest yung sa atin. Ayan po, ito na po yung ating mga tinanim. Oh. Mapapakinabangan na po natin. Ipipisa na po natin din eh, oh, sa may yelo po ang gawa ko. Oh. Ito po, nagmo-moist siya. Maganda talaga. Oh. Nagkatubig ah. Ba, malulunod. Yung moist lang po para fresh na fresh ba. Nain na po oh. Ituloy cut na po natin. Oh. Saka po natin ipa-flower arrangement oh. Wow. Panalo po oh. Ah, talaga po oh. Pwede na to oh. Halip na kangkong po naman oh. Bulaklak naman. Oh, yaw. Fresh.
Quality po. Yung pong matira natin dito ay may matanda na po. Kumbaga pakupas na. Kaya ititira na natin siya. Naay po, yung dadalawin natin mga mahal natin sa buhay. Oo. Oo. Panalo po ano. Para lang ho nangangangkong din. Oh. Ah, pagkabang oh. Mm. O, di bukas po, ayos panalo. Gawa po ng bukas siguro maaga ho tayo kaya tayo mangunguha na po ng marami nito ngayon. Yan, ito pa po. Marami po dito yung lumipas na. Okay lang po naman. Kumbaga hinog na po ba yung pagkabulaklak niya? Maganda po ito, parang dilaw na dilaw talaga. Oh. Mm. Makakarami rin po pala. Oh. Yan, maka 10 tali ho tayo. Ah. Panalo na. Mm.
Madami pong reject oh. Ari po yung natural flower. Oh, yari na po uli oh. Babase lang po tayo ng presyo ay sa kanila din oh. Kung 50 or ano po, basta po. Yung sasabay lang yung presyo po natin. At di po natin alam ang farm gate ng ganito. Oh. Ayan po, andito po tayo sa kubo ni Kalayas. Banata natin to. Utol, kinusa ko na aray. <laughs> Yan, dito na po tayo. Sisibol pa naman to. Ang dami pong lipas. Napakaraming lipas. Ibig sabihin po yung matatanda na. Utol, yari na oh. Naay po oh. Kadali tayo dito ng dalawa or tatlong tali oh, siguro.
Marigold po ari. Oh. Kahit po naman ito tulad-tulad ng kulay, siyempre po sa bibili, iba't iba po naman yung bibili. Oh. Puro natural po yung ating ititinda. Oh, yo. Oh. Yeah, ito po yung harvest natin kay Utol. Oh. Sisibol pa naman po yan. Yeah, ito po, nakaapat na ano po. Apat na, 1, 2, 3, 4. Oh. Panalo po ano. Arrange pa po namin ito mamayang gabi. Oh. Kukuha din po tayo nito. Yan, maganda rin po ito pang decor. Yan. Ang dami natin ito oh. Yan. Sisibol po naman yan. Ito pa oh. Yan. Gaganda nito oh. Hindi ko alam kung anong pangalan sa halaman na ito. Nakita ko ho ito nung taon na ano din sa kanila. May decoration yung kanilang gaito. Oh, yun oh. Walang puhunan yung ating ano. Gilid-gilid lang. Sa gilid-gilid na.